Inato at pinato. Sinigang, sinigang. Parang ang creamy ng sinigang nila. Sarap daw nung sinigang man natin. We're still here at Davao City and dito tayong dinner sa Penong's. Isa to sa famous na kainan dito sa Davao, lokal na kainan. And solid yung na-order natin dito ng sinigang at saka yung kanilang inato na manok at yung kanilang inato na baboy. Highly recommended guys itong mga in-order natin dito na ensaladang talong, sinigang na baboy at yung kanilang inato. Lalo na yung chicken inato.